Ayan, Staff Sergeant. Okay, una siyempre, yung kanilang hepe, si Captain Romel Caburog. Captain Caburog, siya po ang Deputy Chief Investigation and Detective Management Section. Captain, magandang hapon, sir. Magandang hapon po.
Magandang araw muli mga kabayan. Muli tayong nagbabalik at pag-uusapan natin sa ngayon ng bahagya si Senator Raffy Tulfo at ang kanyang pamilya.
Sir, sa korte, sabihin niyo sa kanila. Sino po ay taga-sundo na ma'am? Sige, sir. Sabihin niyo po yung sa korte.
Bagito sa politika si Raffy Tulfo sa ngayon, Nobyembre twenty twenty-three ay isang taon at limang buwan pa lang siya bilang politiko, bilang senador. Kumbaga ay maliit at pausbong na talbos pa lang kung politika ang pinag-uusapan. Bagamat bagito pa lang sa politika ay masasabi ba nating pangbeterano naman ang kanyang mga galawan? Kumbinsido ka ba sa kanyang mga pakitang gilas na hearing sa Senado kahit may mga okasyong binabara siya ng mga mas veterano mga senador na kasama niya? Veterano o maihahalin tulad ba natin ang kanyang performance sa mga sumikat at nagningning na mga politiko ng mga nagdaang panahon, gaya ni na Jovito Salonga, Claro M. Recto, Ninoy Aquino, Jose W. Diokno, Camilo Osias at uh, iba pa? Or uh, galawang veterano lang pag personal na interes ang pinag-usapan.
Ko po kayo turn over sa mga pulis na para nila. Meron po ba kayo gusto sabihin?
Halimbawa, bukod sa pagiging senador ay uh, miyembro din ng party list ang kanyang asawa at anak at maging ang utol niyang si Erwin Tulfo ay miyembro rin ng party list. Totoo kayang para sa kapakanan ng bayan o ng mga mahihirap ang kanyang mga adhikain? Gaya ng gusto niyang ipakita at iparating sa kanyang programang Raffy Tulfo in Action. Nakamakailan ay naging kontrobersyal ang isa niyang episode na kung saan ay uh, nanakawan ng bagahe ang isang bilyonaryong babae. At uh, matapos maibalik ito sa kanya ay binigyan pa ng isang milyong piso ang taong kumuha raw at nagnakaw nito. Naging mainit nga sa social media ang issue na ito at uh, ilang beses ding tinalakay ni Attorney Claire Castro sa kanyang mga vlogs at programa, na kung sa kanyang pag-aanalisa ay tila lumalabas na scripted ang lahat ng ito. Tinalakay din ito ni Attorney uh, Libayan at iba pa sa kanyang mga vlogs. Si Senator Raffy Tulfo nga kaya o pamilya niya ang pag-asa ng bayan o wala rin siyang pinagkaiba sa mga trapong politiko na puro personal na kapakinabangan at interes lang ang nasa utak?
Okay. Ito po, si Mister Mawas ay sinusundo na po ng ating kapulisan. Last word po from you, Lola. Ma'am.
Maasahan ba natin ang isang Raffy Tulfo na tuloy ang pangunahan halimbawa ang pagbuwag sa dynasty o sabay-sabay na pagsali ng pamilya o angkan sa politika?
Yung loob namin namin mapasang bahay.
Mukhang malabo ito dahil mismong immediate family niya ay dynasty na kaagad pagpasok ng twenty twenty-two. Siya nga, asawa niya at anak at maging kapatid ay sabay-sabay na pumasok sa politika kahit may mga issues ng disqualification sa kanila, lalo na kay Raffy Tulfo mismo at uh, Erwin Tulfo. Mukhang ang malayo pa ang tatahakin ng Pilipinas bago magkaroon ng mas nakararaming mga pinuno na tunay na kapakanan ng bayan ang uunahin at hindi ang kanilang personal na interes o interes ng pamilya o angkan for that matter.
Nandito po sa amin para sumuko. Ano pong reaksyon niyo po, Lola?
Eh, salamat po sa Diyos ay
Nagkaroon ba sana tayo ng mga tunay na lingkod bayan kung naging matalino sana ang mayorya ng ating mga botante at walang bahid ng pagdududa ang mga galawan mismo ng COMELEC at kung naging tapat sana ang administrasyon na namamahala sa COMELEC? Balik tayo kay Raffy Tulfo. Siya na ba ang susunod na Pangulo sa twenty twenty-eight? Siya ba ay lalaban sa pagkapangulo? Siya ba ang itatapat kay Sara D?
Ayan, Staff Sergeant.
Kung sakaling tatakbo ito o lalaban?
Okay, una siyempre, yung kanilang hepe, si Captain Romel Caburog.
Mas susuportahan kaya siya ng B B M administration sa halip na isang Duterte muli ang isabak para sa karerang ito?
Captain Caburog, siya po ang Deputy Chief Investigation and Detective Management Section. Captain, magandang hapon, sir.
O matuto at matauhan na kaya ang mayorya ng mga botante at uh, ma-realize na paulit-ulit lang ang lahat, lalo na ang walang patumanggang nakawan sa gobyerno na nitong mga huling panahon ay lalong naging garapalan at uh, lantaran. Si Raffy Tulfo kaya ay may posibilidad na pangunahan sa darating na panahon ang paglalagay ng absolute term limit sa mga namumuno sa gobyerno, lokal man o national? Absolute term limit na kung saan ay uh, hindi na maaaring tumakbo ang isang politiko kapag natapos na ang kanyang termino, lokal man o national. Makakatulong kaya sa bayan kung maisa sa batas ang anti-dynasty law at uh, pagtatak- pagtatakda ng absolute term limit? Muli, bagito sa politika si Raffy Tulfo, subalit uh, totoo bang pangbeterano ang kanyang mga galawan pagdating sa personal na interes at uh, kapakinabangan ng kanyang sariling pamilya? Or ang kanyang galawan na pang-veterano ay magamit kaya niya para sa pagsusulang ng tunay at kapaki-pakinabang na pagbabago sa ating lupunan?
May turn over mga pulis po. Ano po ba kayong sabihin?
Or uh, hindi rin siya maiba sa mga dinatnan niya sa Senado?
Sir, ah, ito po kaso po na ina inakusa po sa akin ay hindi ko naman po ito na ginawa, sir.
May darating pa kaya na tunay na makapilipinong leader?
Ito po ay
Or may parating na sana subalit binitiwan natin? Ikaw kaibigan, ano sa tingin mo?